Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer naman nga po pala ulit to. Bali, nandito nga tayo sa area na ito yung lumang talong natin mga kagulay, pinabunot na natin. Kasi nga, ilang buwan na ba siya? November, December, January, February, March, April. Bali, anim na buwan na rin naman tong talong nating luma mga kagulay, kaya pinabunot na natin kasi hindi na rin ano, kumbaga papalitan na natin ng ano, ng ibang tanim mga kagulay. Magka-crop rotation na tayo mga kagulay, pero hindi ko pa sasabihin sa inyo mga kagulay kung ano itatanim dito. Basta ito, kumbaga update dito sa lumang talong to mga kagulay, yun pinabunot na nga natin. Para ma-land prep na ulit siya mga kagulay. Baka bukas, kapag natapos na to ngayon, bukas paparotor na natin to mga kagulay. Bale, ito yung sinasabi nila sa akin mga kagulay na magastos daw ako magtanim ng ano, ipapaliwanag ko mga kagulay, magastos daw ako magtanim ng talong. Gawa nga na yung may kawayan pa ako, may banana twine pa ako. Hindi lang naisip ng iba mga kagulay, itong kawayan na to mga kagulay ay magagamit ko pa sa susunod na tanim ko mga kagulay. Kasi doon sa kabila, may itatanim ulit ako doon na kaliksto. Iba pa tong hinaharvest na nung first harvest mga kagulay, yung ginawan ko ng vlog mga kagulay, yung first harvest, iba pa yan. Tapos sa May 8 ay magtatanim pa ako doon sa kabilang area mga kagulay, mga 5,000 siguro, kaya 4,000 ulit itatanim ko. Pero dito, hindi na talong ang itatanim ko dito mga kagulay, magka-crop rotation tayo. Yun nga, balik tayo doon sa nag-ano na magastos daw ako magtanim ng ano. Ito mga kagulay, isang beses naman lang kayo gagastos katulad nitong kawayan na to mga kagulay. Ito, kung tawagin sa amin sa Ilocano, bulo. Dito ay bagakay mga kagulay. Okay pa naman siya mga kagulay, matibay pa siya mga kagulay. Oh. Yan, matibay pa siya, kaya magagamit ko pa doon sa 4,000 o kaya 5,000 na susunod na itatanim ko doon mga kagulay. Kaya hindi pa rin siya magastos talaga mga kagulay kung tutusin. Although madadagdagan ng gastos ninyo kasi siyempre bibili kayo ng ganito kung walang makuhanan. Pero ito, katulad nito, binabunot ko na, magagamit ko siya ulit. Kumbaga doon sa susunod na tanim ko mga kagulay, hindi na ako bibili ulit mga kagulay kasi nandito na to. Ang hindi ko lang magagamit dito mga kagulay ay itong plastic mulch kasi kahit nasabi na unti pang sira, hindi na natin magagamit. Magagamit pa sana to kung sitaw ang itatanim, pero hindi na sitaw mga gulay. Malalaman nyo na lang kung ano itatanim ko dito mga gulay. Basta subaybayan lang ninyo ang mga ginagawa kong video, malalaman nyo rin kung ano itatanim ko dito. Mga 2 linggo, magkalipas siguro itong vlog na to, malalaman nyo na kung ano itatanim ko dito mga gulay. Tapos yung twine, ito, tatanggalin din itong twine na to mga gulay, yung tinali sa puno. Yan, kung makikita nyo mga gulay, magagamit din doon mga kagulay. Kumbaga, halimbawa, ito kasi dati mga kagulay ay 5,000. Kaso nga naging 1,300 na lang siya nung mga nakaraan na harvest. Gawa nga ng pipino na nakatanim dito mga kagulay. Ito, wala na rin itong pipino natin mga kagulay. Pero itong ginamit nating twine, magagamit yan. At saka ito.
Sa mga nagtatanong kung ilang beses pa daw matataniman ng plastic mulch, depende po kasi yan mga kagulay kung ano yung isusunod yung tatanim. Halimbawa, pipino ang tatanim dito, okay na sana na hindi tanggalin yung kawayan. Kumbaga A-type na lang, tapos taniman ng pipino. Kaya hindi na sana matatanggal yung plastic. Kaso lang ibang gulay kasi ang tatanim ko dito mga kagulay. Kaya kailangan siyang tanggalin, kailangan siyang irotor para mapulverize siya ulit, para mabaliktad, maarawan, para mawala kung ano man yung virus na nandyan sa lupa mga kagulay. Kaya kailangan, kaya doon sa nagtatanong mga kagulay kung ilang beses ba magagamit ng plastic mulch, depende po yan sa isusunod nyong tanim. Katulad nito mga gulay, ito yung kasama sa 5,000. Nagamit ko pa siya mga kagulay, gawa na hindi ko na tinanggal. Gawa nga ng talong to dati mga gulay, di ko na tinanggal, pipino naman yung ano ko, tinanim ko, kaya nagamit ko pa siya ulit. Eh ito, hindi na pipino, kaya sitaw, kaya talong. Hindi ko na siya tataniman ng ganoon mga gulay, kaya kailangan tanggalin talaga siya mga kagulay. Kasi ibang crops na yung itatanim natin. Hindi ko pa sasabihin sa inyo ngayon mga kagulay kung ano itatanim diyan, basta malalaman nyo na lang. Sa mga sumusubaybay sa akin, malalaman na lang nila yan kung ano itatanim ko dito. Sa ngayon, ito pa lang papakita ko sa inyo na binunot na to. Ito ay 1-3 mga kagulay. Kasi hanggang dun lang yung 1-3 mga kagulay, yung nandoon na mga 10 plot ay hindi na rin narbisan yon. Kaya 1-3 lang to. Pero ang kabuuan natin na ito mga kagulay na magkakasamang tinanim ay 5,000 kasama to. Talong kasi dati to mga kagulay. Kaya marami siguro nagtataka na bakit 1-3 na lang natira, bakit ano. Siyempre, nabutan tayo ng mga malalakas na ulan na walang tigil, halos 2 buwan nun mga kagulay. Alam nyo naman dito sa Mindanao, Caraga Region, na nung kasagsagan ng December, January, February ay talagang ulan dito mga kagulay. Kaya nadali yun dito, hindi ko na maparecover. Siyempre, kailangan din natin magamit pa yung plastic. Umisip na lang ako kung ano yung may tatanim, yung nga, yung pipino nga. Tapos yung kalahati niya, yung sitaw mga kagulay. Kaya yun na yung sagot doon sa nagtatanong sa akin kung ilang beses daw magagamit yung plastic mulch. Depende sa itatanim, yun ang sagot mga kagulay. So balik tayo dito mga kagulay. Yan nga, nabunot na nila. Bali 5 yung tao, yung tatlo ay yung kasamahan ko dito mismo. Yung buwanan natin mga gulay. Tapos nagdagdag na lang ako ng dalawa kasi kailangan matapos to na matanggal lahat para bukas ay rotorin na to. Kailangan din matanggal yung plastic para bukas ma-rotor na lahat mga kagulay, kasi kailangan na natin makapagtanim kagad mga kagulay kasi nahabol natin yung ano, yung mabibigyan na kayo ng clue mga kagulay, mahabol natin yung araw, yung tag-init mga kagulay. Alam na yung mga nagtatanim talaga ng mga gulay, iba-ibang klaseng gulay, alam na nila siguro kung ano itatanim ko dito kasi nabigyan na sila ng clue na tag-init na tinatanim yun. Alam na nila siguro mga kagulay. Yun ang itatanim ko dito. Yan. Makikita, binunot na lahat to. Doon namin tinambak, susunugin na lang. Kumbaga itong plastic, kukunin pa to mga kagulay. Tapos itong drip hose natin mga kagulay ay kukunin din to. Ito. Yan, tinanggal na natin yung ano, yung drip tape niya mga gulay, ano. Tinanggal na natin. Ito na lang tatanggalin natin, ililipat natin doon sa talong natin doon na 43. Ulitin ko mga kagulay sa mga nagtatanong kung ilang piraso yon mga kagulay, nasa 43 na lang mga kagulay. Kasi hindi naman natin na perfect na nabuhay lahat talaga yon. Meron at meron pa rin naman na mamamatay mga kagulay. Hindi naman tayo 100% na talagang hustler na hustler na mabubuhay lahat mga kagulay. So kaya naging 43 lang yon, yung nandun mga kagulay, yung green na green doon na may balag din. Ito yung atsal natin mga kagulay, di pa yan naharbisan. Yun, nandun mga kagulay. Yan. Bale yan mga gulay, tao kung yung ano natin, yung kasamahan natin na tatlo dito. Tapos kumuha ko ng dalawang tao. Bale, apat sila yung kasamahan natin. Kaso lang yung isa na ay kumbaga nakalinggo kasi ngayon mga kagulay. Kumbaga yun yung schedule niya, yun ang day off niya mga kagulay. Kumbaga yun ang day off niya doon sa apat na kasama natin. Yung isang kasama natin kararating lang kanina, kagahapon nag day off din yun mga kagulay. Kararating niya kanina kaya nagtrabaho na ulit mga kagulay. Kasi hindi sila pwedeng sabay-sabay na kumbaga mag day off mga kagulay. Kasi kapag alam nyo naman ang gulayan, maraming trabaho. Kaya yun nga, napag-usapan namin mag ano dito sa mga kasama natin na hindi dapat sila magsabay-sabay mag day off. Katulad nito, yung isa naka day off, yung tong tatlo hindi. Kaya may magtatrabaho pa rin siya mga kagulay. At saka yun nga, hindi ko sila tinatawag na tauhan o kaya ano, ang tinatawag sila kasamahan natin kasi nakakaano kasi ng ano, ng damdamin mga kagulay kapag tinatawag natin yung mga kasamahan natin na tauhan, parang nakakababa ng moral mga kagulay. Kaya ano natin, tawagin natin silang kasamahan, hindi yung ano, yung tinatawag lang natin basta-basta na tauhan lang mga kagulay. Pangit naman yung ganon. So yun, nagtutulungan sila dito mga kagulay para matanggal, para itong kawayan matanggal, pati plastic, para bukas ay yung naka-day off ngayon na kasamahan natin, yun naman ang yung magro-rotor dito kasi yun yung hawak niya dito, yung mga makina mga kagulay, mga grass cutter, mga spray na yung mga dito. Halimbawa kasi nagpapa-spray tayo dito sa gilid-gilid ng pang ano mga kagulay, ng pandamo. Yan. Yun ang mga hawak niya mga kagulay, rotor. Yun ang mga hawak niya mga kagulay. Tapos itong tatlong kasama natin dito, tulong-tulong dito mga kagulay. So dito namin tinambak yung ano, kasi dito namin susunugin. Dapat to masunog na rin kagad para yung mga insekto man na nandyan, kung ano man nandyan ay masunog na lahat mga gulay. Yan. Yan yung ating ano, talong na nabunot na mga kagulay. Nandyan lahat.
Ayan. Bali itong nabunot nito, dyan lang. Mga gulay, dyan lang hanggang doon. Yan yung 1-3 mga kagulay. Tapos doon sa nagtatanong din mga kagulay kung ilang square meter ba yung tinaniman ko ng 4-3, hindi ko po maeksaktong masasagot kasi mga kagulay, ito ay kulang-kulang 3 ektarya to, iba-iba't klaseng ano, iba't ibang klaseng gulay ang naitatanim dito mga boss, mga kagulay. Gawa nga hindi ko na sinusukat. Halimbawa sa 4-3, hindi ko na sinukat kung ilang square meter. Kaya pasensya na po. Pasensya na po dun sa nagtatanong kung ilang square meter, hindi ko po masasagot mga kagulay. Kung kagulay yung tanong mo na kung ilang square meter. Kasi ito ay kulang-kulang 3 ektarya nga. Tapos iba-ibang klaseng gulay ang naitatanim kaya hindi ko po masagot. So ayun mga gulay, in-update ko lang kayo dito. Basta abang-abangan nyo lang yung itatanim natin dito na susunod mga gulay. Basta hindi na siya solanaceous, hindi na rin siya ano, basta yung tinatanim sa tag-init mga kagulay, yun ang itatanim natin dito. So hanggang dito na lang ako mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video kaya vlog dito sa pagtatanim ko ng iba-ibang klaseng gulay tulad ng talong, sili, atsal, ampalaya, sitaw, pipino. Dito, panibagong tanim naman to mga gulay. Maraming maraming salamat po sa mga legit na sumusubaybay sa akin. God bless po sa ating lahat.